Kaya trabaho ka, siyempre, na kay responsibilidad kay nagpuyo Pilipinas, na kay responsibilidad si gobyerno. sa gobyerno. Ang sa responsibilidad na sa si gobyerno, panahon sa pagbutar, mubutar ta. Itumbay niyong tudlo. Nibutar ba mo? Responsibilidad na na ang sa inyo, mga mong dagko. Responsibilidad nato ang mabayad o buhis. Sa mamayad tagbuhis sa atong gobyerno, ato bang doktoran, isa sa kagamay, ihatag nato kay responsibilidad nato na sa atong nasod. Dito ba natapos sa imong responsibilidad? Isa pa, doon na kay responsibilidad sa community. Di dito buting. Di lang na isa lang sa mga citizen, ipakita nato pinaka-responsable Limpyuhan yun nato ang kutub, mahinloan anato. Ipakita nato ang katuyuan nato ang sudara kaayuhan. Hindi kadaudan, hindi kaayuhan. Tungod kay responsabilita.